Wala pa rin.
두 개 있어요. 두 개. 하나, 둘. 일을 많이 많이 해서 여기에 염증이 생겼어요.
네.
요거는 어, 치료를 잘 하셔야 되는데 삼 일, 사 일마다 올 수 있어요. 일주일마다 올 수 있어요. 약 먹고
네.
물리치료.
Ayan, dito ako naman yung kamay ko. Ito yung first step ng ano, ng therapy. Ang kamay ko mainit to. Yan. Kanina may ano dyan, kaso tapos na siya. Ayan. Bali, ngayon ako lang mag-isa. Ayan. Nakahiga ako. Yan, sa kabila din mayroon. Bali, ito ay fifteen minutes na gagawin, mainit siya. Ayan. Ito din sa kabila mayroon dito. Ayan din sa kabila. Tapos fifteen minutes. Tapos meron na namang ikakabit na machine. Ata, sabi.
어떠셨어요?
어제랑 똑같으셨대요.
똑같아요? 지금도 여전히 똑같이 아파요?
Yung machine.
내 머리 아프시대요.
Para siyang kinukuryente.
많이 뭉치셨나 봐요.
Meron naman parang
약도 드시고 했을 거 아니야? 주사도 맞았죠?
네. 네?
minamartilyo.
누우세요.
Parang ganun.
원장님 약도 주셨죠?
네. 그래서 오늘 가볍게 하고 가라고 하셨어요.
네.
Yan, may oras. fifteen minutes. Yan, bumig.
뜨거워 누우셔요?
네.
Parang kinukuryente siya. Nag-iiba-iba yung temperature niya. Ayan, ngayon medyo bumibilis. Ayan, masakit. Ayan. Ayan, masakit siya ngayon. Paiba-iba. Yan, yung ibang machine. Ayan.
Kwarto-kwarto dito. Yung isang kwarto, dalawang ihiga. Ito iba naman. Yung kusa na lang siyang umaano. 네.
여기 맞아요?
네. So, ayan, natapos na.
잠깐만, 칠 번 좀 금방 나오실 거예요. 네, 나오셨나? 예, 여기로 들어가세요.
난 노로바이러스 걸렸어. 응? 해 먹고. 어?
제일 마지막 받은 약하고 유해신약. 아넥신하고 콜레신화 있거든?
Ang mahal. Lumabas na ako. Ang mahal niya. Saman yukchonon kahapon, saman sa, sa chonon. Ang mahal, grabe. Ang mahal niya, so pauwi na ako. Grabe, ang mahal. Tanong ko nga sa asawa ko, bakit ganon kamahal? Kahapon, kahapon maiintindihan ko kasi in-x-ray. Ngayon, ano lang, yung parang ano lang siya, ang mahal niya. Eh kung araw-araw talaga akong aano nako, maubusan ako ng budget, ang mahal niya. So, ayun, pauwi na ako. Ay, dadaan muna ako sa ano, sa Myeongsil. Ano ba yung Myeongsil? Ayan. Dito. Ang dumi ng sasakyan ko. Andyan yung Mercury Drugs. Ayan. Ang mahal. Baba uli ako. Maghanap nga ako ng ano. Anong tawag nito? Ah, uh, Number, telephone number, kasi papakausap ko sa asawa ko kung bakit ganun kamahal. Titingin ako ng number. Kiyat uli ako doon sa ano, yung baka may number. Diyan sa front niya. Walang ano, number. So, ayun guys, pauwi na ako. So, ang ano ko ngayon, ipapakausap ko sa asawa ko yung doktor or yung nurse doon. Tatawa, papatawagan ko. Kasi, ang mahal niya.
차량 주행 전 전좌석 안전벨트를 착용해 주세요.
Kahapon, in-x-ray ako tatlong picture. Ganyan, ganyan, tsaka yung ganon. Tapos, inano rin ako tinerapy. Ang bayad is saman sa chunon, so forty-four thousand won. So, magkano din yun? one thousand plus? Or malapit sa two thousand. So, ngayon, nag, pinakausap ako sa, ano din, sa kay doktor. Pero saglit lang, tinanong lang niya kung ano, kung masakit daw, kung ano daw ang ano feel, nararamdaman ko pa. Sabi ko, ganun pa rin, medyo masakit. Sabi niya, ah, sige kasi inom ka lang din ng gamot, sabi niya. Tapos, ayun lang, konting ano lang, tapos lumabas na ako, tapos ayun, ano na therapy dito. Kaso yung sa therapy namin, tat tatlo, tatlong, ano yung una, yung inanuhan ng towel na mainit, may mainit, nilagyan, fifteen minutes. Tapos pangalawa, machine, yung parang kinukuryente siya, tapos parang pinupukpok, tapos nag-iiba-iba yung temperature niya. Tapos yung fifteen minutes din yun. Tapos yung pang pangatlo, ano din, uh, yung mano-mano na, yung ginaganyan na, merong nilalagay na jelly. Ayun, pero parang machine din siya kasi pag ginaganyan, masakit din. Yan, ginaganyan. Tas, pero ilang minutes lang yun, siguro five minutes or hindi nag five minutes. Ganyan, igaganon lang. Ganon. Tapos yun lang. Tapos saman yukchonon, saman yukchonon, ganon din, mga one thousand plus.
Yan. Kung, bag- kung dito mahal na yun. Kasi yung mga check up lang dito, totally mga samchon, mga thirty, ano, three thousand won plus. Or pag hindi naman ten thousand won, ganun. Eh, ito mahal eh. So yun lang, nag-aano lang ako. Kasi kahapon din nagtaka yung asawa ko ba't mahal. So ipapakausap ko na lang sa asawa ko, papatawagan ko dito. So yun lang guys, pauwi na ako ng bahay. Bye bye, God bless. Thank you for watching guys. At saka yung nag-subscribe, yung nandyan, thank you so much. Ano ba yan yung ano ko. So bye, God bless. Thank you.